Ano ho ang nilalaman sa pagkakaunawa ho ninyo ng panukalang batas na magki-create ng Philippine Center for Disease and Control? Attorney.
So Cesar, actually, isang malaking batas ito, no? Yung pangunahing layunin niya ay likhain yung Philippine Center for Disease Prevention and Control, tulad na sabi ninyo. Pero marami pang nakapaloob dito. So dahil ito ay naglilikha ng ahensya, maraming provision dito tungkol sa pagpopondo nito, kung saan siya pwedeng makatanggap ng mga donasyon, halimbawa. Pero meron din mga panukala dito tungkol sa mga karapatang pantao na sinasabi halimbawa na sa pag nagkaroon ng pandemya, pwedeng i-quarantine ng sapilitan ng mga tao.
Attorney, is this good or bad? Kung bad, bakit? If this is good, bakit po?
On paper, mukha siyang mabuti, mukhang mabuti ang layunin, pero pag talagang siniyasat at dinisect yung bawat probisyon, makakasama po ito overall sa ating bansa.
Ano itong mga nakikita ninyong unconstitutional dito sa Senate Bill 1869 kung bakit ho ninyo tinututulan?
Cesar, marami. <laughs> Marami ang unconstitutional. Pero ibigay ko siguro yung top 3 na talagang nakakabanta sa ating bansa. Taking off dun sa sinabi ni Doc Jade, mapapasailalim ng World Health Organization ang CDC. Nakalagay po dito sa SB 1869 na ang CDC ay magiging national focal point ng World Health Organization at ang kanyang pangunahing tungkulin ay isagawa, isakatuparan ang mga utos ng World Health Organization. Ang implications nito ay kapag nagkaroon ng pandemya, kapag nag-declare po ang panibagong global pandemic at nagsasabi sila na merong padating in 1 or 2 years, pwedeng pumasok sa bansa ang World Health Organization at magdikta. Magdidikta po ito, diretso na po ito sa CDC. At may kinalaman po ito sa Senado. So, Senator Tolentino, magandang umaga po, sir.
Opo, Nakikinig po ako, ma'am. <laughs>
Opo, salamat po. May provisions po dito na dinidelegate po ng Senado sa executive branch ang kanyang mga kapangyarihan. Ang Senado po ay ang boses ng taong bayan. Hinalal po kayo, kayo po ang dapat magtatanggol sa mga karapatang pantao ng bayan at magtatanggol sa ating soberanya bilang bansa. Sa ilalim ng SB 1869, pinamimigay po ng Senado ang inyong karapatan, ang inyong mga katungkulan at kapangyarihan na mag-oversee sa mga ginagawa ng executive branch, na i-check po kung kumikilos ito laban sa ating soberanya, laban sa karapatang pantao. Isang halimbawa dito, napaka-vague po ng pag-define ng public health emergency. Sa aming mga abogado, may term po dito, ang tawag po ay void for vagueness. Masyado pong general, masyado pong malabo na kahit sino pwedeng gumawa ng kahit anong interpretasyon ng public health emergency.
At nakakatakot po ito kasi ang presidente po o ang Director General ng CDCPH, kung ano pong maisipan, pwede ho niyang ipasok dito. At ang nakakatakot din ho dito, may katungkulan po ang CDC na ibigay po ang ating datos sa World Health Organization. Ang ating health data pwede pong ibigay. So yung ating health data under the Data Privacy Act is sensitive personal information na hindi pwedeng ibigay ng walang consent ng taong bayan. Anong implications po nito? Ang sabi po ni Yuval Noah Harari, na baka kilala po natin, no?
Yes.
Isa po siyang kilalang historian.
Author. Yes.
Sinabi po niya sa isang public forum ng World Economic Forum a few years ago. Sabi niya, kapag alam mo ang health information ng isang bansa, hindi ninyo kailangan magpadala ng sundalo para lusubin ang bansang iyon. Ganun po ka-powerful ang nilalaman ng health data ng bawat Pilipino, na kapag binigay na natin yan sa ibang bansa, sa banyagang bansa, sa banyagang organisasyon, hindi ho natin alam kung paano yan gagamitin laban sa atin.
Alright.